So guys, welcome back. So ngayon maglilinis ako ng aking carburador. So bago pa ito guys, ito yung last vlog ko na kinabit ko sa aking motor. Yung murang halaga na two sixty pesos. So ngayon dito ipapakita ko kung paano maglinis ng ating carburador. So napaka basic lang naman nito. So panoorin yung maigi guys. So ayan, tanggalin lang natin tong dalawang tornilyo sa, sa kanyang cap. Then pagtanggal nyo dyan, may makikita kayong floater. Yung floater na yan, may lock siyang pin na huhugutin nyo lang. Yan yung anong yan. Tapos lagay lang natin sa isang tabi. Tapos ito kanyang float valve. So dyan siya nakasuot. Dyan napasok yung gasolina natin, ano. Siya ang nagsi-, nagsisil, nagtat-, nag, ano, ti-, tatakip. Then ito kanyang main jet at pilot jet. Yung pilot jet yung maliit. So tatanggalin ko na. Yan yung kanyang pilot jet. So medyo matigas. So yun, natanggal din. Then napapansin nyo may butas siyang maliit. So pag barado yan, ibig sabihin palyado ang motor nyo o hard starting. Then itong main jet, ganun din, may butas din po siya. So dapat wala siyang bara, no. Yan. So meron po siya. Then ang gagawin natin sa mga butas na to, bubugahan lang natin ng W D forty. So ayan, binubugahan ko lang siya, ayun, may lumabas. So pantanggal kalawang din itong W D forty, ano. Kaya nga lang medyo siya ay medyo malangis pag gagamit kayo ng W D forty. So ang dapat nyong gawin dyan ay dapat maglagay kayo ng gasolina. Ibababad nyo sa gasolina itong pilot jet at main jet.
So pati itong mga pilot at main jet niya ay bubugan din natin para malinis malinis talaga siya. Then lalagyan na natin gasolina. Kasi nga medyo malakas yung W D forty. So pwede rin naman siyang panlinis, pero may, may panlinis talaga siya na pangkarburador. So ayan guys, nabugahan ko na siya. And then punasan na lang natin ang tuyong basahan. Diyan, pati dyan lalagyan ko rin ng gasolina. Yung pag dyan sa mga butas na yan. Then yan ang kanyang floater. Ilagay ko sa isang basahan na tuyo. Then punasan din natin lahat yan para sigurado malinis siya bago natin ikabit uli. Tapos yan, ibubuhos ko na para matanggal yung malangis-langis niya. So yan, punasan uli natin. So ngayon, ibabalik na uli natin siya, no? So panoorin nyo maigi. Ito yung kanyang floater at float valve. So nakalawit siya na isasabit nyo doon sa may bakal na yan. Yan, nakasabit na siya. Tapos isusuot lang natin diyan. Then itong kanyang pin, itong kanyang nagsisilbing lock. So dapat nabalik siya ng maganda. So ayan, nabalik siya ng maganda. Pag may gas na siya, aangat siya. So pag di siya naangat na ganun, mag-o-overflow yung inyong karburador. Tapos ito yung kanyang pilot jet. So wag natin masyadong kahigpitan. Yung tamang-tama lang.
Then ito yung kanyang cap. Then di man kayo magkakamali dyan. Di kayo magkakabaligtad dyan. O ayan, kanyang tornilyo, parehas lang din siyang sukat. Hindi kayo malilito to dyan guys. Then gamit tayo ng screw, higpitan natin ng bahagya. And then ito pati yung kanyang sarahan ng gasolina. Tatanggalin din natin yan. Kasi pag minsan may bara, may bara din dyan eh. Kailangan din malinisan dyan. So ayan po, tanggal na po siya. Then bubugahan lang din natin yan. So goods, wala siyang bara. Tapos yung kanyang o-ring, yung kanyang goma para hindi siya tumagas yung gas. Tapos ito yung kanyang fuel filter. Yan, kailangan din natin siya malinisan. So tanggal, punasan lang din natin. Then lagyan din natin ng gasolina para matanggal yung langis-langis. So ayan. Pati itong switch niya, lagyan na rin natin. And then punasan din natin. And then kanyang o-ring.
Then sa pagbabalik, ganyan lang din naman. So tatandaan nyo lang naman guys. So di man kayo malilito pati dyan. So ayan, sara na. Higpitan lang din natin ng bahagya. Huwag naman yung sobrang higpit kasi madali siyang malustred.
Please subscribe sa aking channel guys. So yun lang ano, napakadali lang naman ito. Maraming salamat sa inyo sa tagapanood ko dyan. So matatapos na itong video natin and then natapos na to. So please subscribe po sa aking channel for more videos. Thank you.
So ayun guys, tapos na. So ganun lang ka-basic ano.